Hello, mga kalava babe, magandang gabi po, magandang umaga, magandang araw. Nais po namin ipahiwatig sa inyo na wala na po kaming Facebook account, wala na po kaming page, wala na po kaming mga account ni Lava Boy, yung Dayo John Mark Pimentel at saka Lavababe Wendy Real. Yun lang po yung aking account, Lavababe Wendy. Wala na po akong account sa Facebook. Kung may nakikita man kayong Lavababe Wendy sa Facebook, ito po yun oh. Fake account po ito, mga kalava babe. Ayan. Fake account po ito, mga kalava babe. Please naman po paki-report. Fake account, fake account po ito. Hindi po ito amin. Gusto ko lang po malaman nyo na wala na kaming account. May nag-shutdown sa aming mga account, may nag-shutdown sa aming mga profile. Tapos gumawa sila ng dummy account gamit ang aking pangalan. Ayan. Sana po mai-report nyo po ito para mawala itong page na to. Please report this account on Facebook. Wala na po kaming Facebook account. Please, mga kalava babe, report this account. Baka magpapanggap siya na ako. Wala na kaming account. Wala na kami sa Facebook kasi shutdown yung lahat ng account namin. Yung page ko po ay 200 217,000 followers. Yung profile ko po is 263,000 followers. Yung kay Lava Boy po is 40,000 followers. Yun lang po yung aming account. Tapos itong Lavababe Wendy na 900 yung followers niya, hindi po yan amin. Please report nyo po yan. Maraming salamat po, mga kalava babe. Paalam po. Thank you so much.